Mga boys, good morning! Welcome back again dito sa ating YouTube channel. So napakatagal po ng panahon na hindi tayo nakapag-upload dahil alam niyo naman, naging busy po ang inyong Kuya Jess sa ating Skills Olympics ni Honda. So sa bilang biyaya po ng Diyos, so tayo po ay pinalad na maging second runner-up. So ngayon po tayo naka-type A. So makikita niyo po yan, oh. Simula ano po, baba hanggang taas, oh. Puting-puti po tayo mga boys. So, salamat po dun sa mga nag-suporta po sa akin, yung mga nagpaabot po ng good luck para po dun sa ginanap na Olympics. So, ako po ay second runner-up. So, ngayon po, papakita ko sa inyo yung tmx125 Alpha, yung sinasabi niyo malagitik. Kung bakit nga ba siya lumalagitik. Eto, papaliwanag ko sa inyo kung bakit lumalagitik yung tmx125. So, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell bago tayo magsimula. Alright! Mga guys, eto na yung sinasabi ko sa inyo kung bakit lumalagitik yung ating tmx125 Alpha. So lalo pag mainit na. So yung motor ni sir, mainit pa oh. Napakainit pa, binuksan ko na. Papakita ko lang sa inyo yung ano, yung pag piniler gauge. Yung sukat niya. Di ba si ano lang yung sinasabi ko lagi sa inyo, 0.06. So tingnan natin kung yung 0.06 is fit dito. O kaya naman sobrang luwag. So kasi pag umiinit yan, nag-e-expand po yung cylinder head natin. Ito, umaangat yan. Tapos ito, lumalaki po yung clearance natin. Lumalaki yung clearance ng dalawang ano natin, intake valve at saka exhaust valve. So syempre kailangan pag mag-check tayo ng valve clearance, naka-top dead center. So meron na tayong video niyan. Check niyo po sa ating channel. So check natin yung ating valve clearance ngayon. Mainit pa. Okay. So ito po yung ating 0.06 sa feeler gauge. Pasensya na kayo, naputol na yung ating feeler gauge. And then ito yung 0.07. So sukatin natin pag habang mainit pa. Ayan o. Luwag po yung 0.07, as in 0.06. Ayan o. Maluwag siya. Sa intake. Yan sa intake. Lalo yung intake nito eh. Ayan o. Napakaluwag po ng clearance niya oh. Ayan o. Makikita nyo sa video natin. Ayan o. Ayan po yung 0.06. So ibig sabihin, pag po mainit, lumalaki po talaga yung clearance. Kaya po, medyo nagkakameron po siya ng konting lagitik. Ayan o.
So which is okay lang naman po yun. Wala mang problema yun. Walang kaso yun. Yung lagitik. So medyo nakakairita nga lang. So once na yung ating motor, sobrang init na, hindi pa nagkakameron kahit konting lagitik, ibig sabihin, napakaliit po nung clearance na inilagay po nung nag-valve clearance tayo, nagpa-tune up tayo. So kailangan 0.06 or standard 0.08. So pinakasagad para medyo tahimik. 0.06 po yung ilagay natin, ano. So papalamigin muna natin yung motor ni sir, tapos mamaya susukatin po ulit natin kung fit na yung 0.06. So ngayon napakalaki pa oh, ayan oh. Ay, luwag na luwag. So mamaya check natin. So si intake valve lang yung sobrang luwag. Ito namang exhaust valve, luwag pa rin pero halos ano lang, almost fit. So mamaya papalamigin natin, tapos check natin yung valve clearance niya.
A few moments later.
Mga koys, tatanungin ko yung customer natin ngayon. So kung ano yung nararamdaman sa motor na kahit malagitik yung motor, kung anong sa performance. Ano sir, anong masasabi mo kahit medyo may lagatik yung TMX? Ano masasabi mo?
Ayos pa rin naman eh, kahit malagitik, natural na naman yun.
Yung kumbaga nasanay ka na sa tunog.
Oo, ayos pa rin.
Pero sa takbo niya, wala, ayan, oh.
Wala man nagiging problema.
Narinig niyo na. May sabi ng customer, matagal na yung motor niya. Ilang taon na yung motor mo?
2017 pa yun.
2017 pa na naririnig na yung lagatik, pero sa performance, hindi nakaka-apekto. So sa mga naka-TMX, huwag kayong mangamba. Ito na si Sir na nagsabi na. Okay. So ayun mga kuys, malamig na yung motor ni sir. So kumain muna ako bago ko ano. Check ulit natin. So yun ang tandaan nyo, pinakauna yung tandaan. Malamig na malamig na yung motor natin bago tayo mag-adjust ng valve clearance. And dapat nasa compression stroke siya. So yung video natin sa compression stroke, naituro ko na yon. So hanapin nyo na sa channel. So ito ulit yung 0.06. Tingnan natin. Ayan na, medyo humahakap na siya oh. Ayan oh. Lumiit na yung clearance niya. Halos sakto na lang. Ayan oh. Na, meron na siyang ganit. Nagalit na yung ano niya. Hindi kagaya kanina, sobrang luag. Ayan oh. Nagkakameron na siya ng force. So ibig sabihin, lumiit na yung clearance niya. Hindi na ganun kalaki. Kagaya kanina. Ayan oh. Sa exhaust, tignan nyo. Ayan oh. So ibig sabihin, goods pa tong TMX ni sir. So no need pa yan. Hindi nyo pa kaya. Pag ganyang sakto lang yung ano, 0.06, huwag nyo nang i-adjust syempre. Sakto na yan eh. So meron siya konting resistance. Ayan o.
Okay? So mamaya, papaandarin natin to. Pag after natin mag-change oil. So isa pang tip, pag sasarado nyo na yung takip ng TMX, kailangan yung langis na yan nasa gasket. Linisin nyo mabuti yan para maiwasan nyo yung leakage ng langis natin. So yung ating gasket, kapag yan ay lapat na lapat na, so kailangan nyo na palitan yan. Ano? So wag na wag nyo nang ibabalik kapag sobrang flat na. Kasi tatagas na yan sigurado, ano? So yun lang, mamaya papandarin natin. Alright? So yun, okay. Atin ang papandarin ang motor ni sir. Natin. Start. Push button. Yun. Goods na goods na. So kahit nagpalit po tayo ng push rod, magkakameron pa rin yan ng lagitik. Promise yan. Sasabi ko sa inyo. So yung lagitik, pag nagpalit kayo ng push rod, nababawasan lang yan. Pero hindi po nawawala, no? And then, gaya nga po sabi ng customer, wala po siyang, sa performance, hindi po siya nakaka-apekto. So yun lang mga kuys. Ride safe always.